na mayroon po akong isisiwalat, apat na senador na tumatanggap buwan-buwan sa Pogo at isang gobernador na tumatanggap din buwan-buwan sa Pogo at siyam na congressman na tumatanggap din sa Pogo.
Ibinunyag ng vlogger na si Toto Causing na di umano apat na senador kasama si Senator Lito Lapid ang konektado at tumatanggap daw buwan-buwan ng pera mula sa Pogo. Questionable rin di umano na bagamat si Senator Lito Lapid ang chairman ng Senate Committee on Games and Amusement, bakit hindi ang komite nito ang nag-iimbestiga patungkol sa mga iligal na operasyon sa Pogo? Ang nasabing komite ang may kapangyarihan upang magsagawa ng investigasyon kaugnay sa mga irregularidad at krimen na nangyayari sa Philippine Offshore Gaming Operations na mas kilala bilang Pogo.
Anyway, eh, ang klaro po dito, malaking tulong ang binigay o proteksyon na binigay ni Lito Lapid sa may-ari ng mga lupa na kung saan nakatayo ang Pogo ay para kapalit naman bibigyan naman siya ng lupa. Kaya that's why may lupa din si Mister Percy, uh, Mister Lito Lapid diyan sa Pogoland na tinatawag. So ngayon, ang mga bakanteng lote na natitira na hindi napatayuan ng golf course, hindi napatayuan ng hotel, hindi napatayuan ng building, hindi napatayuan ng bahay, ay dinesisyonan ng Department of Agrarian Reform na ibabalik na sa magsasaka. Pero ang problema hanggang ngayon ay hindi pa pinapatupad yung desisyon na yan. Sa, sa kabila ng lahat ay pinatayuan pa yung sampung ektarya sa natitira ng Pogo. So im, para maipatayo ang Pogo na yan, ang nangyari, pinagpipilitan ni Ruperto Cruz na kaibigan Mister Lito Lapid. <clears throat> Para pinatayo yung Pogo at para magpatuloy at walang sagabal, biro mo, siyempre, kailangan nilang protection. At ang protection ng chairman ng Games and Awards, uh, Games and Amusement Board sa Senate, ay kailangan din nilang protection. At kung totoo sinasabi ni Mister Percy Lapid na si Lito Lapid palang G A B chairman, edi mas lalong may dahilan para sisihin si Lito Lapid na para sabihin niya hindi niya na nakita ang Pogo sa Porac, Pampanga kung saan siya ay pinanganak, nag-aral ng elementary at nag-aral ng high school. So, <clears throat> yan lang masasabi muna natin sa ngayon at naubusan na tayo ng oras. Si Sabrina Lim, good morning po. Hindi natuto, napanood ko yung kay Percy Lapid ako. Nagkwento uh, tungkol kay Lito Lapid, inis na inis. So, alam ko yung kwento na yan sa sunod. Eh, na, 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 na-play na rin po yan ni Super Mamshi at napanood ko rin ang ano ni Super Mamshi at uh, mamaya ipe-play ko rin yun sa siguro sa ibang anggulo para kasi makikita mo pinakamatinding ginawa doon ni Lito Lapid ay matapos yung tinulungan ni Mister Percy Lapid na makakuha ng isang milyon bilang pundo para sa kanyang proyekto bilang gobernador ng Pampanga, ang kanyang ginawa nang matanggap ang tseke ay pinangalan hindi sa provincial government ng Pampanga. Ipinangalan sa Lito Lapid Foundation at ibinulsa ni Lito Lapid. Ganon kaganid kamagnanakaw si Mister Per, si Mister ano, Lito Lapid. Kaya hindi po malayo na si Lito Lapid talaga ay talagang protector ng Pogo. Kasi malaki po, isisiwalat ko, napakalaki ang kinikita nila sa Pogo. Kaya napakalaki, basta nila hindi kayang, hindi kayang tanggihan ang pera na inaalok, sasabihin ko sa inyo. At apat na senador ang involved dito. Okay? Ang isa dyan, o ilatag ko na, ang isa dyan si Lito Lapid. Ganun lang kasimple. Pero hindi ko pa sasabihin kung paano at ano ang mga nangyayari tungkol dyan. At si Mister Roberto Cruz ay nagre-representa sa apat na magkakapatid na mga Cruz. At sila ay ang malabo ang kanilang pagkuha ng lupa. At ito ay inagaw nila mula sa mga magsasaka na kung kanino iginawad ng Department of Agrarian Reform noong two thousand one. Pero noong two thousand three ay kinuha nila, binalik sa ilang kanila, kinuha nila ang isa sa katibayan ko ay talagang piniki nila mga perma ng mga magsasaka. So, okay, siyempre itong si Roberto Pert Cruz na siyang presidente rin ng Victoria Tourism Park, na siyang nagmamay-ari ng subdivision ng Royal Grand Palazzo, ay uh, kailangan niya ang tulong ni Lito Lapid noong two thousand one, two thousand two at two thousand three. At dahil si Lito Lapid ang gobernador ng Pampanga. So, yung lupa kasi ay sakahan. So, kailangan, alam mo naman yung mga negosyante sa lupa, gusto nila ang lupa ay mataas yung presyo. So, paano mapataas ang presyo sa lupa? Sa pamamagitan lamang po sa pagpapalabas ng isang ordinansa sa munisipyo ng Porac o kang, at para ito ay ideklara na hindi na sakahan, kundi isang patayuan ng bahay o pabahay at isang mga patayuan ng mga komersyo at patayuan ng mga turismo. Okay? So dahil yan, ang dating lupa na sakahan ay mag, nagkakahalaga lamang na one hundred hanggang five hundred per square meters pesos, ay kung i-convert na ngayon, maghahalaga, tataas ngayon ang halaga hanggang sampung libong piso kada metro kwadrado. So imagine, kung one hundred six hectares ang pinag-usapan, eh, ang um, kada metro kwadrado ay ten thousand pesos per square meter. So ibig sabihin, kada hektarya ten million.
So times uh, one hundred, that is one billion, mahigit. So, ibig sabihin, yung lupa na mura ay napahalagan mo, nabigyan mo ng halaga na mahigit one hundred million at pwede mo na ngayon iutang sa bangko na kahit sixty million or sabihin mo lang six hundred million lang, kahit hindi mo na bayaran ang utang sa bangko, iparibata mo sa bangko, kikita ka pa. So ngayon, kung bakit yan ay kailangan ng papel ni Mister Lito Lapid bilang gobernador ng Pampanga ay sapagkat ang ordinansa na zona na pagiging hindi na agrikultura ang lupa ay kailangan aprobahan ng provincial level. Siyempre, sa provincial level, ang hari doon ay si Lito Lapid, gobernador siya. So isang utos na lang yan sa mga bukal o board member ay aaprubahan na ngayon ang ordinansa ng Porac. At kung maaprubahan, tataas ngayon ang presyo ng lupa. So kapalit niyan sa, sa pabor na binigay ay binigyan ni Ruperto Cruz si Mister Lito Lapid, iyon ay ayon sa ating source, no? Na binigyan si Mister Lito Lapid ng malaking lote sa one hundred six hectares. At iyan ang one hundred six hectares ay naaprubahan bilang tumulong din si Lito Lapid at sa pamamagitan ni Gloria Macapagal Arroyo na siyang presidente noong araw na yon ay na-convert, naaprubahan ng Department of Agrarian Reform na ang sekretaryo roon ay Roberto Obet Pagdanganan sa bilang turismo, komersyo at pang-residential na lupa. Biro mo, one hundred six hectares na sakahan, kinonvert sa ganun, ganun lang kadali. Kasi iba na may connection kay Lito Lapid, may connection kay Gloria Macapagal Arroyo, siyempre sa mga Pineda family, may mga connection din sa, ang sila ni mga ibang opisyal ng bayan ay susunod lamang sa utos ni Gloria Macapagal Arroyo yan. So para ngayon, uh, gaganda yung pagbebenta o pagsasangla ng lupa at maraming bibili, kailangan siyempre ni Ruperto Cruz na endorsement ng malalaking mga tao kagaya ni Lito Lapid. So kapalit ng endorso, uulitin ko lang, binigyan siya ng lote. Okay, sa lote na yan, diyan siya nagpatayo ng kanyang mansyon. Okay, so ngayon ng isang araw, pinakita ko, hinamon niya ko yung isang tax declaration na kung saan nag, nakalagay ang pangalan ni Mister Lito Lapid at kanyang asawa na si Marisa. So, yun ay isa sa katibayan. So ngayon, ang isa pa sa katibayan na aking nakuha ayon sa aking source, nung tumatakbo pa yung Pogo na yan, ay isa daw sa manager itong si misis niya o dating misis niya na si Marisa Tadeo Lapid. So kung ano man, hinihingi ko uh, kung totoo man yun o hindi, nasa kay Lito Lapid niya pag-deny. Pero ayon sa aking source, ay talagang uh, pinag-uusapan na manager sa Pogo ito si Missus Marisa Lapid. So ngayon, ang pag-usapan naman natin sa ngayon ay itong litrato na binigay sa akin na kung saan ay makikita mo na Dikit na dikit, close na close, as in B F F, si Mayor Jing Capil ng uh, Porac, Pampanga, at saka yung boss ng Porac, Pogo, na si, uh, ang pangalan niya Cassandra Cati Ong. So ito pong litrato, tingnan ninyo. Gusto ko makita ninyo yung litrato para sasabihin niyo hindi ako nagmamarites. Oh, yan. O, tingnan niyo yung litrato mabuti. Yan ang litrato po. Ang nakaputi, nakita ninyo ay si Mayor Jing Capil. Ha? Ang uh, babae na naka-jumper ay si uh, Cassandra Cati Ong. Siya po yung boss ng Pogo ng Porac. O, tapos may iba pa silang kasama dyan. Uh, guess where, kung saan yan. Ito ay nakuha po ng twenty twenty-one. Ito ay nakuha dito sa Pogoland kung tawagin. So ngayon, kung uh, yan ang ating, uh, pwede natin gamitin to na pruweba na talaga may connection si Lito Lapid. Kasi bakit? Kasi magkakutsaba naman talaga at magkaibigan na matalik din si Jing Capil at saka si Lito Lapid. At matandaan nyo nang, nang magpakita sa Senado si, si Lito Lapid, uh, kunwari pa sila, tanungan kay Jing Capil, pero ano na yon, praktisado na kung anong sasagot, di ba? Sabi, Jing Capil, ah, mayor, mayor, eh di ba, wala, di ba wala, wala akong lupa dyan? Eh siyempre, yes, yes. Tinuturuan niya si Jing Capil kung ano isasagot. So, yan po ang mga isa, dagdag na pruweba kung bakit masasabi natin talaga si Lito Lapid ay talagang may kinalaman. Hindi pa yan ko pa yan sinasabi kung ano ang meron sa apat na senador na may connection din doon sa Pogo na yan. So ngayon, nais ko lang din uh, tirahin itong salita ni ng palabas na balita ni Mayor Jing Capil na bilang mayor daw ay wala siyang kapangyarihan sa ilalim ng Supreme Court na papasukin at re-raid ang uh, Pogo. Kaya ginamit niya ang bang desisyon ng Supreme Court sa Lim versus Court of Appeals at Pilapis versus People. Pero ang pagkakamali ni Jing Capil ay hindi ito nag-a-apply, hindi nagagamit ito sa kanyang kaso. Kasi ang kaso niya, tinatanong lamang siya, sinasabi niya na walang mga business permits itong mga Pogo na to na o mga negosyo diyan sa Pogo. So ngayon, pag walang negosyo, pag walang business permit, unang gagawin ng mayor ay hindi niya na, sa totoo lang, hindi niya na kailangan inspeksyonin. Bakit mo kailangan inspeksyonin kung walang permit? Ang pwede mo lang ma-inspection ay yung mag-permit, nag-apply ng permit at binigyan nyo ng business permit. Kaya may karapatan kayo mag-inspection. Pero yung hindi pa na-renew ng twenty twenty-four ay hindi nyo pwede pasukin yan. Kundi may karapatan lamang kayo, mayor, na isara. Bakit nyo pa kailangan inspeksyonin? Eh, hindi naman nga nag-apply sa inyo ng renewal. Pero kung makita nyo naman sa labas, kahit hindi na makita sa labas, kung tumatakbo negosyo hindi, isara nyo lang.
Eh, uh, tawag, eh, padlock nyo lang kasi walang negosyo, walang lisensya. Ganun lang kasimple. Pero yung kanya, yung katwiran, tinanong siya sa uh, hearing na hindi daw siya makakasa, makapasok. Uh, pilit daw nila pinapasok tapos pinigilan sila. So ngayon, binigyan niya ng katwiran kung bakit hindi siya makapasok dahil sa desisyon ng Supreme Court. Pero yung desisyon ng Supreme Court na si binabanggit niya ay nagsasabi, bawal ang mayor at ang kanyang pulis na mang-raid. Bakit? Mang-raid ba pagpasok ko doon? Hindi naman ah. Mag-inspection lang kayo kung meron kayong maayos na fire, fire extinguishers, fire systems, kung meron kayong health systems na maayos, kung meron lahat, maayos ba? Hindi naman kayo papasok para mang-akusa ng tao at hindi kayo papasok para mang-aresto. Yun ang bawal. Ang papasok ka mang-aresto at papasok ka magkakaso. Ang sayo lang naman, eh papasok ka para lamang titingnan kung nasusunod yung mga patakaran patungkol sa kuryente, patungkol sa uh, mga apoy o fire. Siyempre, kailangan may fire extinguishers, kailangan may sprinkler systems kasi malaking building na. At siyempre pa, kailangan kung nakatupad ba sila sa tinatawag sa kalusugan. Kailangan niya. At saka titingnan din kung ang lahat ng mga empleyado ninyo ay meron pang occupancy, uh, business permit, permit to work or work permit. Kasi kad bawat bayan, may karapatan po ang bawat bayan na mag uh, kailangan na i-require ang lahat ng nagtatrabaho sa kanilang bayan o city na kukuha ng work permit sa kanilang bayan.